Dito lang ako, be. Naghihintay ako. Maghihintay ako sa'yo. Bumalik ka. Kapag mahal mo na ako ulit, kapag alam mo na ulit akong mahalin at tanggapin, nandito lang ako. Maghihintay ako sa'yo.
Naglabas ng saloobin si Anthony Leodones tungkol sa mga naging reaksyon ng mga netizens sa hiwalayan nila ni Jimmy Bautista. Nilinaw din niya ang ilang kumakalat na balita ng dahilan umano ng kanilang hiwalayan at ilang mga akusasyon patungkol sa kanila. Aniya ay ayaw na sana niyang magsalita at pipiliin na lang manahimik sapagkat alam naman nilang dalawa at mga taong nagmamahal sa kanila ang katotohanan, ngunit marami raw ang gumagawa ng maling balita, gaya na lamang raw na nagloko na naman siya kaya sila naghiwalay. Ilan din ang nagsabing scripted lamang raw ang hiwalayan upang mapag-usapan at maging trending sila. Nilinaw ni Anthony na totoo ang hiwalayan nila. Ipinarinig pa niya ang naging pag-uusap ng kani-kanilang ina. Maging ang huling usap nila ni Jimmy. Maririnig na sinabi ni Anthony sa kanilang pag-uusap na handa siyang maghintay hanggang sa maghilom na ang sugat sa puso ni Jimmy. Naiiyak niyang sambit, pag hindi ka nagalit sa akin, pag nag-heal ka na, ready ka na ulit na makita ako. Pag mahal mo na ulit ako, one hundred percent na ulit ang pagmamahal mo, dito lang ako, Bi. Alam ko naman na hindi na ganun ang pagmamahal mo. Alam ko naman na dahil sa past ko kaya nabawasan yung love mo. Basta pag ready ka na ulit. At tuluyan na siyang napahagulgol sa iyak. Maririnig naman sa kabilang linya na pinapatahan siya ni Jimmy. Inamin din ni Anthony na sunod-sunod ang pagsubok na dumating sa kanilang dalawa. Maging sa kani-kanilang pamilya. Naroon raw sila sa focus na sa taong twenty twenty-four ay aayusin nila ang mga personal na bagay sa kanila, ngunit sa bungad pa lamang ng taon ay ilan na sa kanilang mga mahal sa buhay ang namaalam at nagkapatong-patong ang problema. Mariin niyang sinabing hindi siya nagloko ulit at nakita niya kung paano gumuho ang buhay ng kabiyak sa pagkakamaling iyon. Sinubukan niyang gawin ang kanyang makakaya upang makabawi, pinapatunayan niyang nagbago na siya at hindi na iyon maulit. Araw-araw pa rin daw niyang pinagsisisihan ang nagawa at hinihingan ng kapatawaran sa asawa. Kaya sana raw ay huwag sabihin ng mga tao na pinabayaan at hinayaan niyang magdesisyon si Jimmy. Saad niya ay ipinaglaban niya ang kanilang relasyon kahit na hindi na maayos na natatanggap ng kapareha ang kanyang damdamin dahil sa kanyang pagkakamali at wala na siyang karapatan na masaktan dahil dito. Kapag nagkakaroon sila ng hindi pagkakaunawaan, kahit na kasalanan pa ni Jimmy, ay pupunta at pupunta pa rin ang usapan sa nagawa niyang kasalanan. Naiintindihan naman niya raw ang lahat na pwedeng gamitin ng gamitin sa kanya ang nakaraan niya at may kalayaan si Jimmy na gamitin ito sapagkat nasasaktan siya.
Tinanong niya raw si Jaime kung bakit ganun na ang trato nito sa kanya at kung mahal at importante pa ba siya sa kanya. Harapan raw na sinabi ni Jaime na hindi na katulad ng dati ang pagmamahal niya sa kabiyak. Nahihirapan na raw itong mahalin siya tulad ng dati. Noong narinig niya raw ang mga sinabi ni Jaime ay mas naintindihan niyang wala na siyang karapatan na masaktan. Dahil alam niyang mas masakit ang nararamdaman ng minamahal. Simula raw nang narinig niya iyon ay sinarili na lamang niya lahat ng problema na mayroon siya. Dahil naramdaman na niya na lahat ng feelings niya ay hindi na valid kasi ganun ang nakaraan niya. Sa tuwing nakikita raw siya ni Jaime, kahit na wala siyang ginagawa, ay bumabalik ang ginawa niya noon at nasasaktan ito. Ilang taon na raw na tumatakbo ang kanilang relasyon na ganun. Ngunit ngayon lamang napagdesisyon ng maghiwalay. Mensahe ni Anthony para kay Jaime na naiintindihan niya kung bakit naging ganun ang kinahantungan ng kanilang relasyon. Kung ito raw ang paraan upang magamot ang kani-kanilang trauma at dinadala sa buhay ay naiintindihan niya. Maghihintay raw siya sa pagbabalik ni Jaime kapag mahal na siya ulit nito at tanggap siya bilang siya. Wala na rin daw siyang ipapalit o papapasukin sa buhay niya dahil si Jaime ang nagturo sa kanya sa lahat ng bagay. Kaya hihintayin na lang niyang bumalik sa kanya ang kanyang asawa. Wala raw siyang mamahalin pang iba kundi si Jaime.